Good day, everyone! So ngayon, samahan niyo ako na manguha ulit ng mga bayabas dito sa aming likod bahay. Ayan, kasi marami na namang bunga yung mga bayabas. So ayan, mag-film ako na mangunguha ako ng bayabas. So dito sa baba, nakakuha kagad ako ng dalawang malalaking bayabas. Ayan oh. O di ba ang saya? Ang daming bunga ng aming bayabas ngayong season na to. Sunod-sunod yung bunga niya. So araw-araw inakakakuha ako ng bayabas. Ayan, meron pang isa, nakakuha pa ako dito. Actually, marami pa yang hinog na bayabas, pero sabi ko bukas ko na kukunin yung iba kasi nga baka hindi namin maubos. Mas masarap kasing kainin yung bayabas kapag fresh talaga siya. So dun sa taas, meron pang dalawang hinog na bayabas. So hindi ko sila pwedeng iwan kasi bukas baka ma-overripe na. At saka yung iba't kasi kinakain na ng mga ibon. So hinahayaan ko na lang yung iba na kainin ng ibon, 'di ba? Share your blessings, ika nga. O, 'di ba? So ayan, tinatry ko talagang sungkitin yung dalawang bayabas at saka kinagat pa nga ako ng mga ano dyan, mga langgam. So, pero hindi ko siya nasungkit dito sa unang attempt ko kasi nabali yung dulo ng aking panungkit. So, ginawa ko, bumaba muna ako dyan, tapos inayos ko yung aking panungkit. Akala ko dito sa ikalawang pagkakataon na to, makukuha ko yung bayabas. Iyon pala, ganun pa rin, nabali yung dulo ng aking panungkit. Ang hindi ko alam, meron palang kawayan. So, umakyat pa ako dyan. So, meron palang kawayan na mahaba na ginagamit ng kapatid ko para sungkitin yung mga bayabas. So, dito niya lang naibigay sa akin kasi huli siyang dumating. So, ayan, isang bayabas na lang natira kasi yung isa nalaglag. So, itong huling bayabas, tinamaan pa ako nung pagkahulog niya, sa akin pa tumama. O, di ba ang swerte-swerte ko? Ayan. <laughs> Tapos sobrang laki pa nung bayabas. O, tumama siya sa tiyan ko. Ang laki pa nung bayabas, hindi ang sakit. <laughs> Ayan o. Hindi ko inakala talaga na sa akin malalaglag, sa akin tatama yung bayabas. So ayan, medyo masakit talaga yung tiyan ko dyan nung tumama yung bayabas kasi medyo malaki yung bayabas. So ayan lang. Ito lang yung aking vlog for today. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!